Bahagyang tumaas po ang presyo ni Pi Network nitong mga nakaraang araw, kasabay ng ilang mahalagang update mula mismo sa kanilang project. Ang pag-angat na ito ay muling nagbigay ng kaunting kumpiyansa sa Pi community at nagbukas po ng pag-asa para sa mas magandang galaw ng presyo. Kaya yan po ang siyang ating pag-uusapan sa video na ito. Pero bago po tayo magpatuloy ay pakibasa na lamang po muna ang disclaimer dito po sa ibaba ng ating screen. At simulan po natin sa ating pinakaunang katanungan kung ano po ba ang bagong development sa partnership ni Pi Network. Ibinahagi po rito na natapos na ang TransFi ang kanilang KYB or Know Your Business Verification. Dahil dito, maaari ng direktang bumili at mag-convert ng Pi tokens ang mga gumagamit or users ng platform gamit ang kanilang local fiat currency. Posible ito dahil konektado na ang TransFi sa Pi Wallet. Ang hakbang na ito ay maaari pong magdulot ng mas mataas na demand para kay Pi dahil mas magiging accessible ito sa mas maraming tao. Kapag tumaas po ang bilang ng mga buyers or bumibili, may posibilidad na umangat ang presyo. Ngayon ay sino pa ang mga KYB verified on-ramp partners ni Pi? Kinumpirma po ng Pi Network na tanging ang TransFi, Banza at saka OnRamp.money lamang ang may opisyal na KYB verification bilang kanilang on-ramp partners. Ang tatlong ito ay may mahalagang papel sa pagproseso ng pagbili at conversion ng Pi tokens gamit ang fiat currency. Ang pagkakaroon po ng iilang verified partners ay nagbibigay po ng tiwala sa security ng transaction, ngunit maaari pong limitahan ang bilis ng paglago ng liquidity sa ngayon. Ano naman po ang naging hakbang ng Chainphon para kay Pi? Nitong August 12 ay inilista ng Chainphon, isang blockchain platform mula Dubai, itong si Pi sa kanilang decentralized application at nagdagdag ng PHONE/PI trading pair. Ang karagdagang trading pair ay nagbibigay po ng mas maraming opsyon para sa mga traders at maaring magdala ng bagong volume. Ngunit hindi pa po tiyak kung magiging malaki ang epekto nito sa presyo.
Sino ang mga naunang tumanggap kay Pi Network? Dahil sa hakbang ng Chainphon, nakahanay na ito sa mga kilalang exchanges na sumusuporta na kay Pi tulad po ng OKX, Gate.io at saka BitGet. Ang mga platform na ito ay tumutulong para mas maging kilala at matrade si Pi sa mas maraming market. Ang mas maraming exchange listings ay maaari pong magpataas ng kumpiyansa ng mga investors at magdulot ng mas malawak na trading activity. Ano naman po ang kasalukuyang presyo ni Pi at ang kanyang galaw sa market? Sa nakalipas na linggo ay nakabawi po si Pi ng halos 10% at kasalukuyang nasa ilalim lamang ng presyong 0.40. Ito ay indikasyon na may muling pag-angat sa interes ng market para kay Pi. Bagamat positibo po ang pagtaas na ito, kailangan pa rin ni Pi na malampasan ang resistance sa presyong 0.40 para mas maging solid ang kanyang trend pataas. Ano naman po ang nakikitang chart pattern ng mga analyst? Ayon po sa ilang analyst, si Pi ay gumagawa ng tinatawag na cup and handle pattern sa kanyang 4-hour chart. Ang 0.38 hanggang 0.40 na price range ang nakikitang mahalagang support level para dito. Kung magpapatuloy po ang pattern, posible raw na umabot ang presyo sa pagitan ng 0.50 hanggang 0.52. Kapag nag-hold po ang support level, may malaking tsansa ng bullish breakout na maaari pong magdala sa presyo sa mas mataas na antas. Ano naman po ang sinasabi ng ibang supporters tungkol kay Pi? Meron po mga supporter na naniniwala na si Pi ay kabilang sa kakaunting Layer 1 blockchains na may tunay na gumagamit or mga users. Sinasabi po nilang organic ang paglago nito at mismong mga tao ang nagtutulak pataas sa kanyang presyo. Ngayon, ang pagkakaroon po ng tunay na user base ay magandang indikasyon para sa long-term value ni Pi. Ngunit hindi po ito garantiya ng mabilis na pagtaas sa presyo sa maikling panahon lamang. Gaano naman po kalayo si Pi mula sa kanyang peak? Sa kabila po ng pag-angat nitong linggo ay malayo pa rin si Pi sa kanyang peak na halos $3 noong February 2025. Bukod dito ay marami pong altcoins ang mas maganda ang performance kamakailan at wala na si Pi sa top 50 cryptocurrencies. Kailangan po ni Pi ng malakas na catalyst para makabalik sa dating presyo at ranking nito sa market.
Ano naman po ang ibig sabihin ng pagtaas ng supply sa mga exchanges? Tumaas po ang bilang ng Pi tokens sa mga centralized exchanges at umabot na po sa higit 411 million. Kalahati nito ay nasa Gate.io habang nasa BitGet naman ang mahigit 141.1 million tokens. Ngayon, kapag tumataas po ang bilang ng tokens sa mga exchanges, kadalasang indikasyon po ito ng mas mataas na posibilidad ng pagbebenta na maaari pong magpababa ng presyo. At bilang panghuling katanungan ay ano po ang epekto ng paparating na token unlock? Sa susunod po na 30 days, may mahigit 167 million Pi tokens ang magiging available sa market. Kabilang po ang halos 10 million na ilalabas ngayong August 16. Kahit na maliit ito kumpara sa mga nakaraang buwan, may posibilidad pa rin na magdulot ito ng dagdag na selling pressure. Ang token unlocks ay madalas magdulot ng pagbaba ng presyo, lalo na kung kasabay nito ang pagtaas ng supply sa mga exchanges. At ayan, bilang panghuli, ang aking pananaw po rito ay maganda ang direksyon ni Pi Network pagdating sa partnerships at accessibility, lalo na po sa integration ng TransFi at dagdag na listings gaya ng kay Chainphon. Yan. Gayunpaman, hindi natin dapat baliwalain ang panganib o risk mula sa tumataas na supply sa mga exchanges at paparating na token unlocks. Kung magpapatuloy po kasi ang organic growth at makapaglabas si Pi ng mas maraming positive catalyst, possible ang mas matatag na recovery sa kanyang presyo. Sa ngayon ay nasa balanse pa rin ang bullish at saka bearish na pwersa sa market. At ayan, hanggang dito na lamang po tayo sa video na ito mga ka-crypto. Marami pong salamat sa panonood. Ingat po tayo lagi at God bless po sa ating lahat.